Pansin-pansin sa naging resulta ng impeachment kahapon sa Kamara. Kapansin-pansin, maraming mga kilalang pangalan. <laughs> Karamihan dito mga political dynasties, ano, mga dinastiya sa politika, mga malalaking pangalan sa politika, mga tulad ng Arroyo, Villar, Revilla, ano, Villanueva, na kapansin-pansin ngayon ay nasa ano na, grupo na ng administrasyon. Halimbawa, si Bong Revilla tumatakbo sa line-up ng administrasyon sa Senado. Si Camille Villar tumatakbo sa line-up ng administrasyon sa Senado. Ha? Kahit si Joel Villanueva nasa grupo ng mayorya sa Senado. Kahit si Eddie Villanueva, yung ama niya, congressman ngayon, nasa grupo ng mayorya, majority. Ha? Ha? Gayon din si Erwin Tulfo. Pero pagdating sa botohan, sa impeachment, hindi. Kahit mga nasa admin sila, hindi sila pumirma sa impeachment. <laughs> Anong ibig sabihin niyan? Parang Marcos lang yata sila. Parang sumasama lang yata sila sa Marcos ngayong presidente ang Marcos, ah. Pero pagdating na ng malapit na ang eleksyon sa 2028, parang magsasara yata ang mga ito, ah. <laughs> Ha? Ano sa tingin niyo, mga kabunyog? Ito yung isang bagay na pag-iingatan ng administrasyon. Ito, ang mga tulad nito. Di ba? Ha? Oportunista ang labas ng mga ito eh. Ha, mga kabunyog, mga kababayan, hindi po ba? Oportunista ang labas ng mga ito. Sa tingin ko lang, opinion ko lang po yan. <laughs> Bakit oportunista? Eh, sa totoo lang, lumalabas, Sara pa rin pala sila. Hindi nila papayagang ma-impeach si Sara. O, ngayon, dahil hindi nila mapapayagang ma-impeach si Sara, hindi sila pumirma doon. O, pero kahit na may ano na, lahat ng mga halos ha, 250 na na mga kongresista ng administrasyon. Actually, mga ano, pro-admin na mga kongresista yon. Siyempre, si Speaker Martin Romualdez ang nanguna doon. At mismo ng anak ng presidente ang naunang pumirma. Pero hindi pa rin pumirma itong sila Arroyo. Ang mga kongresista kasi diyan, si Arroyo Gloria, oh, kongresista yan. Si Camille Villar, anak ni Cynthia Villar at Manny Villar, kapatid ni Mark Villar, kongresista yan ngayon. Tumatakbong senador yan, pero kongresista pa yan sa ngayon, si Camille Villar. Oh, hindi siya pumirma. Ganon din si Lani Mercado. Actually, tatlong Revilla kung nasa Kongres, nasa Kamara. Tatlo yan, mga kabunyog. Sa Kamara, si Lani Mercado, Revilla, yung anak niyang si Jolo Revilla, at yung isa pa niyang anak na si Brian Revilla. O, tatlong Revilla, hindi lahat yan pumirma.
Yung lahat ng mga Revilla, yung tatlo, hindi pumirma sa impeachment. At si Eddie Villanueva ng Sibak Party List, doon nga eh, nakakatawa nga eh. Sibak ka, Sibak. Citizens Battle Against Corruption daw. Ang main na issue doon sa impeachment ay, ang ground doon ay corruption. Tapos ikaw, sibak ka, sibak. Citizens Battle Against Corruption, hindi ka pipirma sa impeachment? <laughs> Ha? Oh. Kaya yan mga kabunyog, mga kababayan. Ano ito? O, sabi ni Juicy B, laglag na sila. Yan, si Camille. O, yan. O, di ba? O, yan mga kabunyog, mga kababayan. Kita nyo? Yan, kumbaga ang nangyayari dito, namamangka ito sa dalawang ilog. Mga namamangka ito sa dalawang ilog. Sumama si Camille Villar sa lineup ng administrasyon. Sumama si Bong Revilla sa lineup ng administrasyon. Bakit sila sumama? Si Erwin Tulfo sumama sa lineup ng administrasyon. Bakit? Kasi administrasyon yan eh. May pera yan, may makinarya yan. Lahat halos ng mga kongresista, lahat halos ng mga gobernador, mayor, ay nasa administrasyon. Siyempre kung iikot sila para makapangampanya, makakatipid sila sa gastos. Kasi ang gagastos ng pagkampanya, pag-ikot sa buong Pilipinas, ang mag-o-organize ng mga rally, mga governor, mayor, congressman ng administrasyon. Kaya sumama itong si Camille Villar, sumama itong si Bong Revilla, sumama itong si Erwin Tulfo. Pero ang totoo, hindi pa rin maalis sa kanila ang pagka-pro Duterte. Di ba? <laughs> Oh, sabi tuloy ni Maria Teresa Bucala, di ko iboboto ang mga yan. Ha? Yan mga kabunyog, mga kababayan. Kasi kung itong mga ito ay totoong kasama na nga ng administrasyon, ha? Kung totoo yun, ha? Nanguna na yung anak ng presidente sa nagpirma, si Sandro Marcos. Pumirma rin si Martin Romualdez. Ay kung kasama ka na dun sa administrasyon, kung kasama ka na sa majority, mayoriya, halimbawa, si Revilla, kasama siya sa line-up ng administrasyon sa Senado eh. Di ba? Si Camille Villar, kasama rin sa line-up ng administrasyon, ay pagdating dito, ha? Ha? Oh, ano na? Wala na. Kaya ito pa lang si Bong Revilla, nasa line-up lang ng administrasyon, pero nasa line-up ng administrasyon, pero pagdating na sa kung Duterte, Duterte pa rin pala sila. Ay. <laughs> Di ba? Mga kabunyog, mga kababayan, yan ang malinaw dyan. Oh. Kaya yung nag-iisip na iboboto si Bong Revilla, iboboto si Camille Villar, mag-isip-isip na kayo. <laughs> Oh. Kasi nasa administration, sasabihin nila, attorney, basta kami, buboto kami sa administration line-up. Iboboto nyo yung administration line-up. Nandyan si Bong Revilla, nandyan si Camille Villar, mga hindi nga pumirma sa ano, yung mga kapamilya nila. Oh. Kaya yan mga kabunyog, mga kababayan, Ha? Ang malinaw dito <laughs> sa anong ito, dapat makikita na dito ng, sa tingin ko naman, makikita naman yan ng administrasyon. Sa tingin ko, nakikita naman yan ng Malacanang. Sa tingin ko, nakikita naman yan nila Martin Romualdez. Hindi naman loko-loko sila Martin Romualdez. Hindi naman loko-loko ang Malacanang na hindi nila makita yan. Ang loyalty pala ng Revilla, ang loyalty pala ng Arroyo, ang loyalty pala ng Villar, ang loyalty pala ng Villanueva, at itong ni Erwin Tulfo, nandun pa sa Duterte. Kasi yung pagperma doon, loyalty check yun eh. Sa amin ka ba o sa Duterte? Ano bang nangyayari ngayon? Di ba ang nangyayari ngayon talagang nag-ano na, nahati na yung Duterte at saka yung Marcos Romualdez? Saan ka ngayon? Sa Duterte ka o sa Marcos Romualdez? Ang unang pumirma doon, anak ng presidente, inunahan na ni Sandro Marcos eh. O di dapat sumunod na yung kakampi ng administrasyon. O, di dapat sumunod na yung mga kakampi ng administrasyon. O tama ka, letter E, buong pamilya ni Revilla hindi pumirma. O. Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ang nangyayari dito, balimbing itong mga ito. Nanginginabang lang sa administrasyon. Paano sila manginginabang sa administrasyon? Ay siyempre, pag nag-usap-usap na ng mga pondo, pag nasa administration ka, kasama ka sa majority, mayorya, magsa-Senado, magsa-Kamara, pag nasa majority ka, malaki ang pondo mo. No? Kaya itong si Joel Villanueva, sumasama naman sa Senado sa majority. Oy, dahil ang habol niya, malaking pondo. Itong si Eddie Villanueva, yung ama niya, congressman naman sa baba, sa Kamara, representative ng CIBAC. O, sumasama rin sa mayorya, majority. Pero pagdating doon sa impeachment, hindi siya pumirma. Ibig sabihin, nandun pa ang puso nila sa Duterte. Ganon din itong mga Villar. Si Cynthia Villar, nasa grupo ng administrasyon sa Senado, majority. Ganon din si Camille Villar, nasa grupo rin ng majority sa Kamara. Tumatakbo pa si Camille Villar na senadora sa line-up ng administrasyon. Pero pagdating sa impeachment, hindi pumirma. <laughs> Wala. <laughs> Mga kabunyog, ha? Itong sigurado sila Martin Romualdez at sigurado ang Malacanang tinitingnan yan. Tinitingnan yan. Patay kayo, laglag kayo, di ba? Ginagamit lang nila yung administrasyon kasi administrasyon. Yan ang malinaw diyan. Walang paninindigan. Pag hindi ito, dapat alisin na nila yan sa line-up ng administrasyon. <laughs> Di ba? Yang si Revilla, saka si Camille Villar, oh, nasa line-up ng administrasyon. Tapos hindi sinuportahan ang impeachment.
Ano ito? Ang malinaw dito, hindi pa rin nila kayang kumalas, hindi pa rin nila kayang kumalas sa Duterte. Kaya, yung mga nag-iisip na iboto yung administration line-up, nandyan si Revilla, nandyan si Camille Villar, pag-isipan nyo. Dinagdagan nyo lang ang mga senador na kampi kay Sara.